Ayun. Ano yung laki? Ano naman?
Pakita mo sa ate mo. Di ba may Friendster ate mo?
Sabi mo, tinan mo mukha mo. Tinan mo, pati, pati. Panood mo kay Boy. Ayun. <laughs> Ay, ba na angkal eh. Ay, sa loob eh.
Then, yan.
Kaya pati mo kay Boy, ayun mukha mo, yung mukha, tinan mo mukha mo ako dito. Tapos pauwiin mo na ako.
May nagko-comment naman.
Nagko-comment, sabi mo, parang naman nagkukuha ng ano yun.
Macho dancer. Macho dancer. Macho dancer. Macho dancer.
Yan nagbi-video, pangit yan. <laughs>
<laughs> Macho dancer lang kasi. Oh. <laughs> Parang gago.
Ito, sumaya pa ako. Pangit kasi kumukuha eh.
Kaya dito, pwede kang matulog.
Bait niyo naman po. Salamat ho.